Pointless naman na mag, mag, ano ko, mag-harbor ako ng feelings about.
Sa isang matapang at diretsahang pahayag sa media conference, sinabi ni Vice President Sara Duterte na hindi na maaaring maibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang pag-usad ng kaso laban sa kanya sa International Criminal Court o I C C. Sa kabila ng masalimuot na sitwasyon, nanawagan si Duterte sa publiko na mag-move on at pagtuunan ng pansin ang kinabukasan ng bansa.
Pointless <laughs> naman na mag, mag, ano ko, mag-harbor ako ng feelings about what happened. Hindi na siya maibabalik. Hindi na mababalik si Pangulong Duterte sa Pilipinas. So what we should do as a country is move on from what happened.
Sinabi rin ni V P Sara na tila walang saysay ang pagkakaroon ng galit o sama ng loob dahil hindi naman daw pananagutin ng gobyerno ang mga nasa likod ng iligal na pagkaaresto sa kanyang ama. Yan ay kasunod na rin ng mga naging pahayag ng mga kalihim ng iba't ibang departamento ng gobyerno sa ikinasang Senate investigation kaugnay sa nasabing insidente.
Magalit man tayo, walang papupuntahan yung galit natin. Dahil hindi naman yan sila papanagutin ng pamahalaan ni. Nakikita nyo yung mga sagot nila, hindi na, wala na sa ayos, wala na sa rason, wala na sa common sense, wala na sa batas. Pero walang magagawa uh, laban sa kanila.
Inihayag naman ni V P Sara ang kanyang hinala na may taong naglabas ng impormasyon mula sa kanilang hanay patungo sa kabilang kampo. Kaugnay yan sa isang meeting na isinagawa sa Hong Kong kung saan napag-usapan ang mga hakbang para sa pagbabalik ni dating Pangulong Duterte sa Pilipinas. Dito pumutok ang usap-usapan na aarestuhin ang dating Pangulo sa bisa ng warrant of arrest ng I C C.
Hindi ko lang alam, hindi ko man, hindi ko matawag siguro na traitor, pero sigurado ako sa dami ng tao doon sa loob ng kwarto na yon, ay meron talagang nagsasabi kung ano ang pinag-uusapan doon sa loob. Kung kanino nila sinasabi, uh, hindi ko alam.
Ayon sa bise, siya mismo ang nag-moderate ng naturang pagpupulong at direktang tinanong si dating Pangulong Duterte kung ano ang plano nito.
Tinanong ko si President Duterte kung ano ang desisyon mo at ano ang gusto mong gawin. Ang sinabi niya, gusto ko umuwi sa Pilipinas. Hindi ako titira sa ibang bayan at hindi ako magtatago. Yun ang sagot niya. Kung may traitor man, malamang dahil merong nagsabi, merong traitor, uh, traitor siya siguro sa information at binigay niya doon sa kabila. But I don't think meron siyang binigay na information na valuable din uh, sa Philippine National Police dahil Um, alam naman ng lahat at hindi tinago, no, na uuwi si Pangulong Duterte at kung anong oras siya uuwi uh, sa Pilipinas.
Samantala, pinuna naman ni Vice President Duterte ang kakulangan ng matibay na ebidensya sa mga kasong isinampa laban sa dating Pangulo sa I C C. Aniya, sa kabila ng paulit-ulit na alegasyon ng libo-libo umanong biktima ng war on drugs, apatnapu't tatlong kaso lamang ng umanong pagpatay ang naisampa sa korte.
Nasaan na ang libo-libo na mga kaso na sinasabi ng ating mga complainants na crimes against humanity? Crimes against humanity is a serious accusation na lagi nilang paulit-ulit na sinasabi, six thousand, nine thousand, ten thousand, forty thousand, fifty thousand ang mga namatay. And they cannot even come up with one hundred names ng mga namatay ng supposed war on drugs, which amounts to crimes against humanity. Hindi ko alam paano umabot ito sa isang kaso. Wala talaga silang ebidensya at all for murder or crimes against humanity.
Idinagdag pa ng pangalawang Pangulo na nag-ugat ang mga kasong ito sa dating Senador Antonio Sonny Trillanes the fourth na aniyay nakakuha ng mga kaalyado sa loob mismo ng pamahalaan para itulak ang mga akusasyon laban sa dating Pangulo. Hindi maitago ng nakababatang Duterte ang kanyang pagkadismaya sa desisyon ng gobyerno na pahintulutan ang isang foreign jurisdiction na litisin ang isang dating Pangulo ng Pilipinas.
Nahihiya ako as a Filipino citizen ngayon eh. Nagiging ano, katatawanan tayo ng uh, buong mundo na merong isang bansa na binibigay ang kanyang citizen sa isang foreign uh, jurisdiction, foreign organization. Hindi ginagawa yan ng mga bansa.
Ikinumpara pa niya ito sa mga kaso ng Overseas Filipino Workers o O F Ws na nahahatulan sa ibang bansa. Aniya, sa tuwing may O F W na nahaharap sa parusang kamatayan o matinding sentensya, ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat para mapauwi at mapatawad ito.
Ito sa atin ngayon ay kabaliktaran. Akusado lang ng forty-three cases, uh, forty-three counts of murder, ibinigay natin sa isang foreign, foreign jurisdiction without any legal basis at all.
Nahihiya ako humarap sa buong mundo na ganito mag-isip ang ibang mga kasamahan natin dyan sa bayan, ibang mga Pilipino.
Sa ngayon, patuloy na inaasikaso ni V P Sara sa The Hague, Netherlands ang defense team ni dating Pangulong Duterte na pangungunahan ni British-Israeli lawyer Attorney Nicholas Kaufman. Una na niyang binigyang diin bilang pangalawang Pangulo, meron din siyang tungkulin sa dating Pangulo na isang Pilipino na kasalukuyang nakakulong sa I C C Detention Center. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.
Sa tulong ng K nine units sa pangunguna ng Special Operations Unit four B, Philippine National Police Drug Enforcement Group, Joint Unit at Philippine Drug Enforcement Agency four B, naaresto ang isang sospek na may sakay na isang daan at dalawampung kilo ng hinihinalang shabu. Nakalagay ito sa may bagahe sa likuran ng sasakyan ng sospek sa Calapan Pier, Exit, Barangay San Antonio, Calapan, Oriental, Mindoro, alas otso ng umaga ng Biyernes, a twenty-one ng Marso. Kinilala ang sospek na si Christopher Eropio Malco, kuwarenta y tres anyos, driver at residente ng Barangay Pulo, Maestralita, Iloilo City. Batay sa inventaryo, bawat pakete ay tumitimbang ng tig isang kilong suspected drugs o katumbas ng walong daan at labin-anim na milyong piso. Ayon sa inisyal na investigasyon, ang sospek ay isa sa mga itinuturing na regional priority target at high-value individual na may kaugnayan sa illegal na droga. Agad na isinailalim sa pagsusuri ang mga illegal na droga habang patuloy ang pangangalap ng karagdagang ebidensya kung sino-sino ang nasa likod nito at saan galing ang naturang mga ipinagbabawal na gamot. Sa kabila naman ng deklarasyon ng pamahalaan na humuhupa na umano ang kriminalidad sa bansa, di maikakaila na halos araw-araw may mga naitatalang krimen na may kaugnayan sa illegal na droga. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.
Aabot sa labing pitong matataas na kalibre ng armas mula sa Maguindanao del Sur ang isinuko sa mga kasundaluhan. Ang mga nabanggit na baril ay iturn over sa sixty-first Infantry Brigade ng Philippine Army kamakailan lang. Ayon sa pamunuan ng sixty-first Brigade, ang mga armas ay galing sa limang bayan kagaya ng Shariff Aguak, Sharif Saidona Mustafa, Dato Abdullah Sangki, Sultan sa Barongis at Raja Buayan. Ang naturang pag-turnover ng mga armas ay naging posible dahil suportado ng mga nabanggit na bayan ang isinusulong ng mga sundalo na kapayapaan kontra loose firearms, alinsunod sa Small Arms and Light Weapons Management Program. Tiniyak ngayon ng pamunuan ng sixty-first Infantry Brigade na patuloy ang gagawin nilang paglalansag sa mga kagamitang pandigma sa nasasakupan nitong lalawigan para mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Samantala, pinuri naman ni Major General Donald Gumiran, Commander ng sixth Infantry Division at Joint Task Force Central, ang nasabing hakbang ng mga lokal na pamahalaan at muling nanawagan sa iba pang mga individual na iligal na humahawak ng armas, na tularan at gawing halimbawa ang mga naunang nagsuko ng kanilang mga baril. Dagdag pa niya, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal at mamamayan para mapalakas ang kampanya laban sa loose firearms kasabay ng pagsulong ng mga programang pangkapayapaan at pangkaunlaran sa rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.